Wala. Nagsasarili lang ako.
Opo.
Ayaw ko yung aasa.
Opo, opo.
<laughs>
Nay, baka meron po kayong mensahe sa mga vloggers na nagpunta dito no na-vlog po kayo.
Oo. Nagpapasalamat ako sa kanila. Kasi kako, kung hindi, wala rin akong customer, ano dyan.
Hi guys! Tara samahan niyo akong bisitahin at i-promote pa si Nanay Deli na dating hirap makalahati yung isang kaldero niya, ngayon nakakatatlong kaldero na sa isang araw dahil sa tulong ng mga vloggers na bumisita sa kanya dito. Nag-tricycle lang kami papunta sa may Blumentritt Palengke dahil sobrang layo ng napagparkan namin. At dito malapit sa may L R T Blumentritt Station, makikita nyo na tong Obrero Public Market. Pagpasok nyo, kaliwa lang kayo dito din makikita nyo agad yung pwesto ni Nanay Deli. Nakakatuwa nga at naabutan pa namin na may kumakain. Grabe guys, nabilib ako. fifty-seven years na pala nagpapalabok si Nanay dito. seven years daw nung may sarili pa siyang amo. Then ito, fifty years simula nung magkaroon siya ng sariling pwesto. Namangha lang din ako kay Nanay dahil walang ibang tumutulong sa kanya, sarili lang niya. Nito na nga lang daw siya kumuha ng mag-a-assist sa kanya kasi nung na-vlog daw siya, dumami yung customers niya. At dahil nga rin daw sa kasipagan ni Nanay, napag-aral niya sa college yung mga anak niya at yung ibang apo niya. Ganun pa man gusto daw ni Nanay na ginagawa niya to dahil ayaw daw niyang umaasa sa iba. Kaya kahit seventy-four years old na si Nanay, grabe pa rin yung kayod niya. At talagang lahat ng to, siya nagluluto.
Sarap. Galing, Nay. Thank you.
Kahit kunti lang ang puhunan ko, ano, nagsarili ako. Kasi maraming nagsasabi na, magsarili ka na lang kako, wala akong puhunan eh. Eh siyempre, pag kahit kunti lang puhunan, kailangan hindi ka mangungutang. <laughs> Pag tinda pa nga ako sa Baclaran, sa Kariton, sa baba ng L R T, pagkain din.
Ah, okay. Pagkain din.
Oo, basta makaano lang ako ng puhunan, kahit anong ano, kasi nabiyuda ako, trenta anyos ako.
Ilan po yung anak niyo, Nay?
Tatlo.
Tatlo. Lahat, nasan po sila?
Mm. Nasa Bisaya yung panganay.
Naiiyak. Bakit po, Nay? Bakit po, Nay?
Wala. Hindi na ano lang ako.
It's okay.
Madali ang luha ko tumulo.
Opo, opo.
Oh.
Nasaan po ba sila?
Nasa Samar. Tapos yung isa, yung gitna, nasa Palawan. Yung bunso nasa Nueva Ecija.
Opo.
Pero ako, nagsasarili lang ako.
Opo.
Oo. Pati mga apo ko, nagtitinda rin sila. Ayaw ko yung aasa.
Opo, opo. Tama. Opo.
<laughs> Oo.
Sorry dun sa tanong ko.
Hindi naman nakakaano yan. Kahit nung buhay asawa ko, hindi ako umaasa sa mga magulang ko. Sariling sikap ko talaga. Nakapagpaaral ako sa mga anak ko, college, pati mga apo, pinag-aaral ko.
Oh.
Kasi nung bata pa ako na biyuda, nandito na ako sa Maynila, trenta anyos. Sampung taon, di ako umuwi. Basta trabaho lang ang inaano ko.
Yan lang ang ano ko para makakapagpadala ako doon sa nanay ko, para maipanggastos ng mga anak ko. Siyempre mag-iiwan ka ng anak mo, hindi ikaw magbibigay. <chuckles> Pangit naman yun.
Pero sino po kasama niya dito sa Manila ngayon?
Ano, mga apo ko. Ako, nakikitira lang ako sa apo ko, eh, mabuti nga hindi ako hinihingan ng bayad.
Ah, okay po.
<laughs> Eh, yung iba 'di ba, sasabihin, "Kahit pantubig naman lang mo ambag ka."
<laughs>
Hindi naman, oo.
Eh, syempre, lola naman po kayo. Okay lang po yun.
Hindi naman, hindi.
Opo. Pero, Nay, since nung na-vlog po kayo, kamusta po yung tinda niyo dito?
Ah? Oo. Okey naman, yung iba oo, marami.
Lumakas po? Opo.
Mayroon nga taga Cavite, kung saan-saan ba.
Ah, okay.
Hindi kagaya noon na wala talaga. Ngayon, awa ng Diyos kahit papaano.
Pero before po kayo ma-vlog, Nay, gaano po kadami yung ginagawa niyong palabok?
Oo. Basta nung hindi pa ako naaanuhan, kahit kalahati di ako nakakaubos.
So, before po kayo ma-vlog, kalahati, hindi niyo pa nauubos.
Oo. Hindi pa.
Hindi pa nauubos yung kaldero.
Oo.
So, nung after ma-vlog kayo, nakakadalawa, tatlong kaldero na kayo.
Oo. Oo, tatlo.
Wow, ang galing.
Noon nga isang oo. Ngayon seventy-four na ako kako, ngayon ko lang naanuhan na sobrang daming bumili sa akin.
Opo. Na-experience.
Oh, kahit papaano hindi naman ako nasi-zero.
Opo.
Oo, hindi kagaya noon na 'pag umaga namroproblema ako sa pangpuhunan.
Ang galing.
Oh, ngayon awa ng Diyos kahit papaano kung na pambili ng bihon sa umaga, nakaka-recover na ako.
Opo. Ah, Nay, baka meron po kayong mensahe sa mga vloggers na nagpunta dito no na-vlog po kayo.
Oo. Nagpapasalamat ako sa kanila na na ganyan ako.
Na na-vlog po kayo.
Oo, kasi kako kung hindi, wala rin akong customer ano diyan. Ngayon iba-iba ang customer ko. Hindi ko alam kung saan galing, taga Quezon City daw sila, nakalagay daw sa TikTok ano diyan, natatawa na lang ako, eh.
Sikat po kayo ngayon.
<laughs>
Opo. Galing. <laughs> Galing yun. Napakamasayahin din kasi ni Nanay. Kanina pa tawa ng tawa eh. Yung makapal sa akin, Nay.
Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin!
So guys, nandito tayo ngayon sa Obrero Market sa may Blumentritt para matry yung palabok ni Nanay Deli. At para ma-promote na rin siya, para mas marami pa makatry nung palabok ni Nanay. At alam nyo ba guys, simula nung na-vlog si Nanay, dati kasi hindi siya nakakaubos ng isang kaldero nung hindi pa siya na-vlog. Nung na-vlog na siya, nakakadalawa or three kaldero na siya sa isang araw. 'Di ba? Grabe. Nakakatuwa na ang daming tumatangkiling kay Nanay. So total guys, fifty-seven years na si Nanay nagluluto ng palabok. Imposibleng hindi niya na perfect to. Kaya legit na masarap. forty pesos lang guys. Para sa ganito ka-overload. Yan.
Mm. Ang lasa niya, guys. Hindi ko pa hinahalo yun, ah. Haluin natin ngayon para kumalat yung pinakalasa niya. Para sa forty pesos, guys, ah. Yan, ayan. Halo na yung lasa. Pati yung tinapa, kalat na. Yan. Para sa forty pesos, guys, napakalasa nito. Yung tinapa, lasa mo rin. Tsaka yung tofu niya, may lasa na rin eh. Templado na rin kasi yung pinaka-tofu eh. So, nakaka-add pa ng flavor. Tapos yung sabaw ni nanay, malasa din. Lasang hipon. At ito pa yung nakakatuwa, guys. Ang daming sumusuporta ngayon kay nanay. Yung iba talagang malayong lugar pa daw para matry lang. At napanood daw kasi siya sa TikTok eh. Nakakatuwa din yung mga kapwa Pilipino natin tumutulong eh, no? Mm. Sulit na to para sa forty pesos. Nasuportahan mo pa si nanay. Napakasipag para sa seventy-four years old, di ba? Nagtatrabaho pa rin. So guys, kung hindi naman kayo nalalayo sa lugar ni Nanay Deli, or kung gusto nyong matry yung palabok niya, para tulong na lang din, suporta lang din, di ba? Bisitahin niyo siya dito sa may Blumentritt, Palengke, Obrero Market. Nasa loob lang siya. Masarap din, napakasulit ng palabok niya para sa forty pesos. Okay? <laughs> Let's go! Tawa ng tawa si Nanay.